Uy, ano ba ka? Pangit yo.
Sais. Hey, hey, hey.
Dapat nagmask ka bago ka nag-spray.
King din.
Two.
Pero, hawakan mo yung sabihin baka kalimutan ko tuloy.
Two na naman.
To, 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 dyan tay.
Hmm.
Wala man. Yun, huli ka rin. <laughs> Kung hindi ganunin, hindi ka talaga magaganon, oh.
Hmm. Hmm.
Uy. Grabe. Permis na permis. Husay naman. Uy, makagat mo ako. Uy, sapo na naman. Sapo na naman siya, ah. Wow. Grabe naman yung amo ng alas. Uy, ciao yan. Ah, wag na lang pala haba. Uy.
City.
Ano ng baraha? Ilan na lang. Ayoko na pangit. Anong tapon mo?
Queen.
Ay, kaya.
Tong 8, tatlong alas.
Bitching ko yan.
Hindi pa.
Bitching ko yan, kaibigan. Puta yawa. Kaya.
Sige, ito, ba?
Kaya ako.
Ako walang taya dito. Tayan ko.
Ito na si na naman.
Bitching ko. 90. Bali na 20 yan ha. Yan. May sobra pa ako 10 dyan.
Kaya pili na.
Oh, binuinas na siya. Siya na namamayagpag eh. Lagi pa tatlo alas. Talo na kami.
Talo.
Ay, ubos na ako. Nine kilos na.
Nandun sa ano? Nandun sa lukbutan.
Saan?
Bibili ako ng ano?
1,
Ano na naman?
Luto ako ng merienda.
Naglalaro eh. Parang ano. Ano?
4, 5, 6, 7, 8.
Taas na to. 20 na to.
Ha?
20 na sa gitna. Eh, nag-iinit sila eh.
Yaman.
Ako nga, ayaw ko nga ng ganun eh.
Ano siya?
Mga mayaman kayo, ha?
Gusto ng ano, gusto ng so, nag-iinit eh.
Si Luzon kasi mayaman. Walang binubuhay kaya siya ganyan. Alam mo ba yun?
Totoo lang, yung pagsusugal, malaki at saka maliit, parehas lang yan.
Na si Luzon.
Sugal ka,
Ganyan.
Ang pagsugal ka, sugal.
nag-ano ka,
Pag alanganin ka magsugal, ay, huwag mo na.
nag-ano ka lang, nagpapalipas ka ng oras.
Sugal.
Pero mas maganda yung
Ang sugal kasi, ano lang,
Tapon mo yung katabi mo, tay.
ganyan.
para sa lipas ba?
Tapon mo yung katabi mo.
Oras. Kasi ko nagutom na.
Gutom ka na kaagad. Gutom ka na. Ayan, hinahanap mo. Sa'yo na yan.
Ay, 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 ay.
Kala ba? <laughs> Kala ba? Uy. Patay.
Ayan, tay. Hater ka kasi, kaya kailangan kang lagyan.
Sino hitter?
Siya.
Tuloy-tuloy pala hitter niyan.
Hindi, hitter pa siya. Umpisa pa yan eh.
Tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy heater yan.
Hindi tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy nga yan.
Tuloy-tuloy hitter nga.
Oh.
Mga hits niya, tuloy na.
Oh ha? <laughs> Gasa-gasa yan.
Gasa, 10.
Alams na. Ah!
Diyos na lang.
Forever yan.
Forever yan. Heater yan eh. Kailangan permisan yan. Sampo-sampo dyan ha. Sampo-sampo kaibigan. <laughs> Oh, Kasagasa kaibigan.
Susunod din yan si tatay. Dos ilan tayo?
Kain ka ngayon. Ako pa-extra mo ko ha.
Wala extra-extra.
Sus, manahimik ka nga.
Manahimik ka. Extra-extra ka pa eh.
Hindi ka kakain?
Hindi, ba't kakain?
Wala.
Naku po niya.
<laughs>
Grabe naman.
Walang kain kasi talo.
Diyos ko po dahil.
Grabe naman yan.
Puta, patay tayo dito.
Ang tapon niya, 4, ano, dadagdagan siya ng 4 eh.
Yes. Ay, wala. Lubusot.
Dadagdagan ng 4.
Lubusot sa kalusutan.
Dadagdag ng 4 yan. Sabi na nga.
Ya, tapaw.
Tapon mo yung alas tay.
Wag. Sa dami yung alas mo.
Tapon mo yung alas. Dadami alas mo.
Uy, city na lang. Ciao.
Ano na.
Dami pa.
Alam ng bahay na ano.
Grabe naman yun.
Sunog pa ano dito. Sige.
Eh, misa natin yan.
Pigsa na.
Misa natin yan. <laughs>
Wala na no?
Wala.
Wala nang dagdag?
Wala.
Ilan baraha mo?
Marami.
Oh, sige na.
Eh, doon ka na.
Sige na.
Oh, syempre.
Ilang bara mo?
5. Malamang.
5? Oh, sige, laban na rin to.
O, ano yung pinulot mo? Namulot ka eh.
Akin to, bunot ko to, 9. Bunot ko yan, 9, oh.
Wala, ano ba yan?
Oh, bakit?
Dapat hindi mo ni inano, tinaob.
Ano yan? Anong tinawag? Nakataob yan dito, oh.
Ba yan, Kuya Luzon?
Bunot ko yan, 9, oh.
Dapat tinanong mo muna ang baraha niya.
Dos ng tapon, oh. Yan, oh, dos.
Pangit naman.
Dos ng tapon. Eh, ilan sa'yo?
Ano ba yan? Dapat kasi hindi nyo inaano, hinahalo dyan yung baraha.
Bakit? Hindi ko inahalo dito.
Binibitbit nyo.
Hindi ko pa nga naangat, eh.
Hindi naman dapat
Bunot nakataob
Nakataob na yan.
ganun eh.
yan. Bunot ko to, eh.
Ba yan?
Ano ngayon?
4.
Oh, di 4, di butos ka.
Sa sunod dapat nasa lapag ah.
Apat, apat. O, 4.
Wala nang ano ah. Walang hindi po pwede yun.
Teka lang, teka lang.
Dapat bago ka nag-draw, ano yan, turo mo.
20.
Hindi, pinulot na lang niya eh.
Apat ah.
Nung
Pinulot eh.
20.
sabi kong ano eh, draw, pinulot niya.
Sa kalaban, sa laban.
Paangat. Hindi po, dapat inangat niyo na yung barahan niyo, hindi yung bininbin niyo dyan sa mga nakatiwaya.
Oh, okay na, okay na. Oh, 20 yung apat yung butas eh. Kasama alas eh.
Paano naging apat ang butas? Oh, 20.
Tatlo, 20.
Oh, di 40.
Saka yung laban, 40.
Oh, ayan.
Sa'yo, oo.
Kasunod ah, hindi na ako papayag ng ganun ah.
Tanungin, tingnan mo yung baraha.
Ay, hindi. Bakit mo kasi nilapag pa dyan?
<laughs> Kabubunot pa nga lang.
Tapos saka mo na lang inangat nung sinabi mong ano eh.
Kayo na nag-uusap dalawa eh.
Dapat hindi ganun. Dapat hindi ganun yun.
Eh, nabunot yung 9 eh. Anong gagawin ko? Nabunot yung 9 eh.
Hindi nga. Hindi dapat nga ganun niya.
City G's na sa ilalim.
<laughs>
Ha?
Hindi ganun yun.
City G's lahat.
Ay.
Kahit saan ka maglaro, hindi ganun.
Talo yun kung nakuha ko yung City G's.
Ano yan? 90.
Kunin mo yung lima mo.
Saan? Tama.
Mag 105 yan.
Ano to? 105, tama nga. Okay na yan ha. Nahits. Mahihits ko yan. 4.
Eh, bro ka, hindi ka pa nagtanong ng ilang baraha.
It's ka, hater ka eh.
Oo.
Dapat nagtanong ka muna ilang baraha mo.
Hindi niya rin malata yun kay apat yung buo ko eh.
Hindi nga dapat ganun.
Ha?
Tinaob niya yung ano niya eh.
Merong apat na buo eh.
Dapat hindi, binitbit niya yun.
Hindi. Ang ano, ang importante dyan, nabilang mo ilang baraha mo. So, dampot mo na yun. O, di malaman niya. Kasi tingnan niya yung baraha mo, hindi naman niya, alam niya may isa pa rito eh.
How much more?
40 bucks.
Nag-uulot siya kaya alas talag pala. <laughs> Kabunot pala ng Raby. <laughs> Patay ka ngayon.
Kain na, nagpakulay ka.
Kain. Kanina. Bawan pa kita dyan eh.
Sumapaw ka. Problema ba yun?
<clears throat>
Basta ka.
Ay, naga.
Ayan, very good. Natin yun. Ayan, kainin mo na.
Ay, ay. Malapit. Sa malapit.
Ay, nako.
Huwag niyo kasing ihalo. Dadagdagan pa yan eh.
Ay. Sayang.
Mga halo yan.
Dinagdagan nga. Eh, ikaw kasi, pinapalala mo talaga na dagdagan eh.
Siyempre, dito pa eh.
Walang ganun.
Hmm.
Oh. Puta, muntik na tiyaw ah. Iyawa.
Hindi pala obra yung ano, susian. Sayang.
Di obra ang susian?
Binili ko ng 300. Dahil obra.
Ala.
Ay, kakatapon ko lang ng ano.
Patay tayo dyan. Tungit na.
Hmm.
Uy, ciao.
Ako na. Tapon pa yung sais.
May sabaw pa siya. Huwag na. Mahaba eh. Hala ka.
Parang alas na lang sa gabi. Sana all last bonus.
Sana all.
See the sign.
Bunot mo pa yun ah. Oh, puta, mo ko na ko yun. Eh. <laughs> May sabaw.
Alas na lang.
Sabaw pala eh. Nako. Nako, para <laughs> ano na to ah. Parang Marikina na talaga to. Tungit. Hits.
Ay, alas na lang ito.
Hits, kaibigan. Walang alas, kaibigan. 10 lang.
Oo.
10 lang, kaibigan.
Kanina pa sa akin, alas na lang yan, oh.
<laughs> Alas na lang din sa'yo?
Wala na.
Kung hindi mo sinapawan.
Parehas na.
Ay, ikaw na dito ah.
Oh, alas na lang.
Dito. Ay, ako magsauli ng baso.
Saan mo barya ba?
Wala akong barya.
Ano yan?
Ubos na lahat sa ano. Wala nga. May 500 lang dito.
Be, pera mo kuya, be.
Yung 500? Ano ba yan?
Oh, 10.
Wala kang barya eh.
500 nga to eh, oh.